Aray ko. <laughs> Masakit. Aray ko, masakit sa kamay. Aray ko. Masakit talaga. <laughs> Hindi ko kaya. Ah. Paano naman try na try ito? Ayan. <laughs> Ayoko maggumamit ng sangkalan. Yan ang mga masipag na maghugas. <laughs> Ala, ang tigas talaga. Ito lang ang aking hapunan. Kasama na yung tama na yan, ganyan. Huwag nang liit-liitan. Hindi ko kaya. <laughs> Tapos bumili ako ng uh, itlog pugo. Mm. Yan, tama na yan. Sakit eh. Ang sakit! Yan. Huh. Ilaga natin dito. Hapdi na ng tiyan ko, guys. Ako'y nagugutom na. Kaya na lang ako ng prutas mamaya. Oh. Nagugutom na talaga ako. Mahapdi na yung tiyan ko. Dito pa ano. Ang nag-iisa kong saging. Yan din ang aking hapunan. Sama-sama na. Tapos may, may dragon fruits na ako. Bakit parang may ulan? Meron akong dragon fruits. Tapos saging. Yan na lang. Abutan naman yata ako ng umaga eh. Hindi siya matamis, guys. Ang nakalagay doon sweet corn, pero bakit hindi matamis? Sana yung dating luto na lang bibilhin ko.
Yan guys, oh. Hugasan natin yung mais. Hmm. Ano ka siya? Ito pa pala. Ayan. Pangit. Kulubot. Hindi ako marunong pumili ng mais. Tapos, lagyan natin, lagyan natin ng asin para may lasa. Okay. Huwag damihan. Paril. Tapos, balatan natin ang ating mangga para pasensya na kayo guys. <laughs> Ang ating ito pala na itanong kung matamis ba. Hindi ko na itanong si tatay kung matamis ba yung mangga.
Ayan, dissolve hapunan. O, diba? May, meron pa akong hilaw na mangga. Kaso lang, may mga ugat-ugat. Yung itong mangga na to, may mga ugat-ugat. Dito natin ihiwa. Oh. Maano siya, ma maugat. <laughs> Maugat-ugat. Oh, diba? Ako lang naman ang kakain eh. Kaya kamayin na lang. Ganyan lang kalaki. Huwag lang liitan. Yan ang mga masipag. Hindi na kailangan yung ano. Hindi na kailangan yung kulang yung ano ko ano. Dapat mango, mango, avocado, banana. Yun, kompleto. Ay, wala, walang avocado. Banana, shake them well together, shake them well together. Dapat may avocado pa pala. Ang mahal kaya ng avocado. Kompleto sana yung mango-mango ko.
Kompleto sana ang ating mango, mango. Mango, mango. Avocado. Banana. Wala akong rice. Ito na lang kakainin ko. Ayan. Bahala na. Ang kinalabasan. <laughs> O, diba? Kasi, lagi-lagi na lang may rice. Bloated na tayo sa rice. Uy, alam mo, naglaga ako ng itlog. Naubusan ng tubig, nasunog. Grabe, pumutok-putok. <laughs> Sabi ko, ano yung pumutok sa kusina? Tapos, kung tulo daldal ko sa <laughs> sa kwarto ko. Baka naman maubusan din ito ng tubig. Yung itlog ko po, ilang minutes ba ang paglaga? Ay, ganyan yung mga nagluluto guys, hindi alam. <laughs> Ala, nagdikita na nga, tama na eh. <laughs> Baka masunog pa. Tama na yan. <laughs> Yan. Diyan muna ang aking mga prutas. Tapos, hindi kaya masama pagsamahin yung dragon fruits. Ay, meron pa pala ako dito. Yung dragon fruits at saka mango. Hindi naman yata ano. Ayan o, yung, yung manggang hilaw ko. Yung manggang hilaw. O, diba? Yung mangga dito sa Singapore kasi walang kaalat-alat. Ay, walang kaalat-alat. Walang kaasim-asim. Oo. Kahit yung ano, yung kamyas. Hindi. Humingi ako. Dahil <laughs> paksiw ko sa... Ay, Diyos ko po. Wala, as in, lasang tubig. Wala. Bakit kaya? Ang tabang. Wala silang Ganun. Na matamis ang mga ano nila dito. Wala, hindi pala ako nakabila ng tinapay. Wala kaming tinapay bukas, you see. Mm, yun lang. Tama lang sa tatay ko. Kailan bang expired nito? Oh, expired na bukas. Expired na pala ito ka-, kanina. Bili na lang ako ng ano bukas. Diyan lang naman sa baba namin yung tindahan. Okay guys, i-update ko kayo mamaya sa aking niluluto. Okay guys, thank you for watching. Love you guys.